Isang sanggol na nagiging halimaw. Iyan ang tiyanak, isang nilalang mula sa mitolohiya ng Pilipinas na nagdadala ng kilabot at takot. Sa umpisa, ito'y tila isang inosenteng sanggol na umiiyak sa gitna ng kagubatan. Ngunit sa sandaling lumapit ka, ito'y nagiging isang demonyo na may matutulis na kuko at pangil na handang sumipsip ng dugo. Ang tiyanak ay bahagi ng imahinasyon ng mga Pilipino, hindi lamang sa mga kwento, kundi pati na rin sa mga pelikula at palabas. Sa bawat rehiyon, may iba't ibang bersyon ng tiyanak, mula sa pagiging isang ligaw na aso hanggang sa isang halimaw na babae at patay na sanggol. Ang pinagmulan nito ay nagbabago rin mula sa mga hindi binyagang sanggol hanggang sa mga na-abort na fetus. Ang mga kwento ng tiyanak ay hindi lamang nagbibigay ng kilabot, kundi nagsasalamin din ng mga takot at paniniwala ng lipunan. Sa paglipas ng panahon, paano nga ba nagbabago ang ating mga alamat? At paano ito naaapektuhan ng media at kolonyalismo? Ang mga kwento ng tiyanak ay patunay na ang ating mitolohiya ay buhay at patuloy na nagbabago. Para kay Han ang kwentong ito, isang masugid na taga-subaybay, salamat sa panonood.